Trending ang isa sa inyong mga eksena. That sword fight. Nakita ko eh. <laughs> Yung sword fight.
<laughs>
Whose idea was that? Ang ganda ha.
Sa kanila po.
Yes, sa creative.
Sa creative.
I saw pa a TikTok thing of Ryza Cenon.
Yes!
Yes!
Sila yung nauna.
<laughs>
Reacting to that.
Oo.
Yes.
Ayan, meron. Meron tayo. Ayan. Ito, nag-trending ito. Chang Susan, maraming
Ayan.
Ang taray.
salamat. Oo.
Iba ang oo ah.
Mas maganda nga to eh. Ibang version to.
May budget itong sword na to sa amin.
Sa amin, plastic lang talaga na. <laughs>
Mas may budget kami?
May budget to,
Yeah, oo.
Ah, okay.
Tito Boy.
Si Betty yan.
Oo.
So paano?
Ah, ang kwento po na to, nung ginawa, Mars, gagawin daw natin yung ano, <laughs> yung sword fight.
Anong nangyari? Anong kwento nitong sword fight?
So, oo, umaalma siya.
To be honest, umaalma talaga ako dun, Tito Boy. I didn't wanna do the scene.
Kasi,
Okay.
I wasn't comfortable to do the scene.
syempre, serious ano kasi to eh,
Why? Why not?
Because <laughs> I did not see why we needed to do that.
actor. <laughs> Kasi,
You're that kind of an actor na pag may eksena na labag sa iyong,
Yes.
oh.
at that moment,
Oo. Medyo, I would say something. <clears throat> Kasi, I said it.
and you said it.
I'm like, why do we need to do this scene? I feel like hindi naman siya kailangan talaga doon sa away namin.
So what convinced you to do it?
Eh, masunurin ako <laughs> nila.
<laughs> Wala choice.
Eh, eme ko lang yung eme-eme ko lang naman yun. Pero susunod, hindi, <laughs> joke lang yun. Ano, they explained to me na it's an effort talaga, yung scene na yun is really created para mapag-usapan siya. So I'm like, kasi ako gusto kong magkaroon ng parang, anong pinanggagalingan ko as in my character for
Yes, oo.
Okay.
Bakit siya gagawin?
me to do this? I also want to take into consideration as an audience. How will the audience take this, di ba?
Tama. Oo.
<laughs> Tapos parang na-realize ko na lang, siguro si Olive naman sa sobrang kuku, di ba?
Running pa.
She will do whatever. So sabi ko, oo.
Anything.
So sabi ko, sige, yun na lang yung magiging motivation ko. Bilang si Olive naman, eh talagang may something sa <laughs> isip, mukhang wala naman siyang aatrasan talaga. So let's do it.
So,
Pero yung gist, bawal, pinaalis namin lahat ng tao, Tito Boy.
Okay.
The makeup artist, the ano, kasi natatawa sila, Tito Boy, eh.
Oo.
Matatawa din kami.
Okay. And that's the point. Natawa kami as an audience.
Yes.
yeah.
Ako, I understand the macro intent of doing a camp
Yes.
Yeah.
They wanted it campy.
scene. A campy scene. Na para bagang, pag pinanood ko, parang ano ba yan?
Yes.
Pero nakakatawa at hindi ko bibitiwan.
Yes, <laughs> yes.
Oo, na parang, but, Return of the Jedi.
Yes.
Oo, bigla ang...
Olive One Kenobi na nga ako, Tito Boy, eh.
<laughs>
Nabansagan na akong si Olive One Kenobi.
<laughs>
Oo, so how did it happen? Nagkaroon ng rehearsals?
Ang challenge, ano po, sabi namin, Mars, may line ako sa dulo, baliw ka.
Okay.
Gamitin natin yon.
Ah, oo, doon.
Sabi niya, ah, baliw ka.
Ah, baliw
So, doon nag-start yung
Ah,
pala, ha.
pagkuha niya, ah, baliw pala.
eksena nga tayo. Gusto ko yun eh. Parang, oo.
So, gusto mo to, di ba, Mars?
<laughs> Sinong nag-ano, kami ni Ako kunyari, sino?
Ikaw po ba yung kalaban namin?
Oo.
Oh, hindi. Ganito, Tito Boy.
Ako. Oh, paano?
Mag-aaway kami nito ni Kat, tapos dito ka sa gitna.
Okay.
Kasi pipigil mo kami hanggang sa ikaw na yung <laughs> matatamaan.
Hindi, ibig sabihin habang naggaganyanan kayo, nasa gitna ako?
Hindi, papasok ka, Tito Boy.
Ah, papasok lang.
Papasok ka.
Okay.
Okay, okay.
Papasok lang ako.
Kinabahan ni Tito.
Okay. So,
Sinasabi ko kasi sa'yo, sa akin si Mookie.
Baliw ka, ulit.
Hindi ako baliw.
uy, tigil kayo! Tumigil kayo! Hindi dito, wag! Ano ba? Ano ba? Ano ba?
Ah! Siya ka pa!
Ano ba?
Sino ka ba?
Oh, oh, oh.
Nakikisali ka, ha?
Eh, bakit akong kinakalaban nyo?
Ha? Kaano-ano mo ba si Mookie, ha?
Alam mo, ay,
Bakit nakikisali ka dito? <laughs> Tito Boy, sa amin na to, ha?
Oh. <laughs>
<laughs>
At dahil dyan, let's do fast talk. <laughs> Ay, nako. Ang saya. But congratulations, people talked about that scene. Di ba?
They did.
<laughs> Okay. Kat, striktang ina, maarteng ina.
Stricta.
Wiser, wilder.
Wiser.
Sexier, funnier.
Funnier.
Pasosyal, pasimple.
Pasimple.
Masaya, mayaman.
Masaya.
Katrina, 1 to 10, gaano ka kataray?
<laughs> 6.
1 to 10, gaano ka karupok?
Ay! Marupok ba ako? No! 10. Ay!
<laughs> 1, 3.
Hindi pala! Pass! Eh, ah! 6. 6 na lang.
Okay.
Hindi ako maisip.
Kat, gaano ka kaiyakin?
Ay, 10.
Gaano ka kaganda?
10 na lang.
Gaano kasaya ang puso mo?
Puso ko. Sa lahat to, ha? O, 10.
<laughs> Talagang merong disclaimer, no?
Work, Katie. Buhay na buhay to buhay.
Okay, mommy goals, mare goals.
Mommy goals.
Kontrabida, bida-bida.
Kontrabida.
Family time, me time.
Family time.
Konsentidorang kapatid, sumbungerang kapatid.
<laughs> Both.
<laughs> More work, more fun.
<laughs> More fun.
Gaano ka kamudi 1 to 10?
2,
1 to 10, gaano ka kasungit?
3,
1 to 10, gaano ka kagastadora?
3,
1 to 10, gaano ka ka-strict?
3,
1 to 10, gaano ka kaselosa?
3.
Both. Siya o ako, mas maraming baong pagkain.
Siya.
<laughs> Mas maraming baong chismis.
Wala. Siya!
Siya!
<laughs> Mas maraming baong energy.
Ako.
Siya, siya.
Siya o ako, mas emotera.
Parang wala.
Parang wala.
Mas kabugera.
Siya.
Mas stage mom.
Siya.
Pareha tayo.
<laughs> Lights on, lights off.
<laughs> Off.
Off.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Happiness.
Best time for happiness.
Anytime.
Anytime.
Motherhood is...
Commitment.
Oh.
Love and sacrifice.
Oh.